Shout out, mga kapatid. Andito ako sa bundok ngayon. Pinasyal ko po dito. Ayan po, oh. Tignan nyo. Ang gandang view. Ayan, oh. Ayan. Oh. Ang gandang tanawin, oh. Naglibot po ako. Ha. Oh. Ganda. Oh, dito sa gilid. Oh. Dito naman sa gilid, oh. Bundok. Ah. Oh, hanggang dito na lang po. Update ko lang kayo dito sa bundok namin. Ayan, oh. Oh.